Hello, hello, hello po mga kalaki. Gising na po. Ayan, malapit na po ang New Year. Ilang araw na lang po New Year na mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Abay, syempre, eto na po ang mga two-digit lucky numbers po natin ngayon pong umaga. At syempre po, sa mga sinuwerte po sa ating four-digit lucky numbers abroad, congratulations po. Lagi po tayong namimigay ng mga tips at mga ideas po sa mga lucky numbers natin dyan ha. Sa mga hindi pa po nakakaalam, tayo po ay legit na nakapagpanalo po ng mga numero. Marami pong nananalo sa mga lucky numbers natin at marami din pong hindi. Hindi naman po tayo nagsisinungaling. Ang importante po, tinututukan natin yan. At syempre, libre nyo pong nakukuha mga lucky numbers namin basta manonood lang po kayo sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Okay? Syempre, private consultation po, ay magpapakode po ang may membership fee at good for three months naman mga kalaki. Kaya extended po ang ating discount ha. Malay mo naman, ikaw na pala ang susunod naming milyonaryo. Kaya mga kalaki, halika na. Kung ready ka na at ready na rin ako, halika na. Kunin mo na po ngayong alas singko po ng madaling araw na dumadaan sa likod natin. Mga biyahero po yan. Siyempre, nandito po tayo ngayon sa, sa isang uh, uh, highway. Ayan po mga kalaki. At syempre, dito po ako madalas yung way ko sa jogging-jogging na yan. Eh, eto na po mga two-digit lucky numbers, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan. At syempre, sino kaya ang mananalo ngayon ng two-digit lucky numbers? Kanino kayang bayan? Sa'yo kaya? Kaya eto na, umpisahan na natin sa Baguio. Wow! Merry Christmas at Happy New Year po dyan sa Baguio. Oh, ay, may ambulansya. Ayan po mga kalaki, eto na po ang Baguio, two fifteen. Bicol, six, six eighteen. Batangas, twelve nineteen. Bataan, three fourteen. Butuan, five twenty-six. Benguet, seven nineteen. Iloilo, thirty-three twelve. Leyte, eight fifteen. Samar, twenty-one twenty-three. Parañaque, six two. Manila, ano to? seven eight. Pasig, twenty-one thirty-four. San Juan, thirty thirty-five. Marikina, one twenty-three. Tabuk, two thirty. Kalinga Apayao, thirty-three four. Romblon, nineteen twenty-two. Angono Rizal, seven twelve. Montalban Rizal, twelve twenty-four. Antipolo Rizal, twenty-three twenty-six. Taytay Rizal, five two. Cainta Rizal, four nine. San Mateo Rizal, twenty-one six. Isabela, seven eighteen. Tuguegarao, twelve three.
Roxas, seven one. Capiz, twenty-four Gs. Bohol, twelve nineteen. Bulacan, one eight. Ayan po mga kalaki. At syempre Quezon City, twenty-two twenty-three. Pampanga, eight Gs. Pangasinan, Kompiang three. May Kompiang three tayo ngayon na. La Union, eight one. Ilocos Sur, two four. Ilocos Norte, nine twenty-three. Nueva Ecija, thirty-five thirty. Masbate, seven twenty-nine. Cebu, one eighteen. Aklan, thirty thirty-four. Laguna, twenty-three five. Quezon, one nineteen. Olongapo, seven two. Davao, twelve twenty-five. Tarlac, eight twenty-seven. Quirino, twenty-five fourteen. Bacolod, one five. Cavite, six thirty. Taguig, twelve thirty-one. Ayan mga kalaki, stop muna natin dyan sa Taguig para po sa mga bago dyan, sa mga followers natin dyan na nanonood ng mga vlog natin. Gabi-gabi, araw-araw, tanghali at hapon. Abay, ito na po, lalong-lalo na pagising nyo ngayong alas singko ng umaga. Gising na mga kalaki para swertehin ka, para ang swerte namin na hatid ni Lola Carmen sa iyo unang pumunta. Ayan po mga kalaki ha. Dapat po nakapollow po kayo sa legit na account namin. Hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin na meron pong three hundred sixteen thousand followers o three hundred fifteen thousand followers. Check kami yan. May second account po tayo, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako, na may picture po namin ni Lola Carmen at syempre, uh, meron tayong Aris Gatchalian. Ayan po. At meron din po kaming TikTok, four hundred twenty-three thousand followers na po ang TikTok namin. At syempre, meron din po tayong YouTube, sixteen thousand four hundred followers na po mga kalaki. At po yung mga legit na account na pwede kayo mag-request, humingi ng mga lucky numbers, at pag nakita ko po na kayo po ay nakapollow, nakapollow ah, at comment ng comment, share ng share ng video, wala pong sabi-sabihan, automatic po. Katulad nila na binibigyan ko ng mga lucky numbers, basta nakapollow, meron ka na pong lucky numbers, spam message mo. Uy, baka hindi mo chinecheck yung spam message mo, check mo. Sabihin mo sa akin kung napadalang kita ng numbers. Okay? Ayan po mga kalaki, tandaan nyo, private consultation po ang may membership fee at good for three months po ito. Kami po magbibigay ng mga lucky numbers na ilalaban mo, tatayaan mo, sagot po namin sa loob ng three months. Kaya sali ka na sa private consultation kung interesado ka, wala po itong pilitan. Okay? So mga kalaki, ano pang hinihintay mo? three days po natin yan bago natin palitan. At make sure, pag nagpa-member kayo, dapat makausap mo ako para ako po ang kausap mo at hindi po ibang tao. Okay? Para hindi kayo may scam, para legit na legit.
Op, may discount po, may promo discount pa po tayo dahil birthday, birth month ko, may extended po ang ating promo discount para po ma-achieve mo, ma-reach mo ang aming private consultation member. Malay mo naman, pag na-code kita, yung uh, birth month, birth year nyo pala ang swerte. Okay, umpisa na po natin ulit. Tuloy natin sa Taguig, twenty-seven eight, Mindoro, six thirty-one, Marinduque, nine four, Caloocan, three eighteen, Muntinlupa, twenty-one thirty-five, Palawan, twenty twenty-three, Zambales, ten fourteen. Ayan po mga kalaki ang mga two-digit lucky numbers ngayon pong madaling araw. Gising na po mga kalaki. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa Dipaculao Aurora sa family Villegas. Uy, hello po sa Dipaculao Aurora. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat. Nagsiswimming po ako dyan sa Maria ay Baler Aurora. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito na po ang shoutout time po sa mga tindera po ng fish. Ayan po, na mga lamang dagat po. Dito po kami sa may Navotas Public Market. Hello po sa mga taga Navotas dyan sa Manila. Hello, hello, shoutout po sa inyo. Merry Christmas at Happy New Year po sa inyo. Nawa po bago matapos ang taon na to, kayo po ang manalo mga taga Navotas. So, ingat po at good luck mga kalaki. Maraming salamat po sa laging panonood. Ano bang birth month mo? Baka mabigyan kita ngayon bago magbagong taon.